sa pang pang maritis <laughs> hindi ano lang happy sunday to all of you to all my co eaters to my friends sa aking pamilya sa Pilipinas happy sunday to all um, sana ay maging mabuti ang iyong mga kalagayan <laughs> So, kumusta? Ano ang chika natin ngayon? Marami, maraming chika ang maritis ninyo. Um, kasi sa atin, mga babae, um, talo na sa mga Pilipina, marami sa atin ang naghangad na maka, makapunta sa ibang bansa, ang um, makapagtrabaho ng marangal mayroon namang ibang naghahangad na para gumanda ang buhay nila naghahangad or naghahanap ng mapangasawa na puti or makapagpangasawa ng ibang lahi para daw maangat yung buhay nila um, it's free naman para maghangad humangad basta na sa mabuti naman mabuti tawag natin yan yung bang basta wag lang nating sirain ang ating reputasyon bilang Pilipina kasi sirang sira na tayo eh sa ibang sa ibang lahi alam nila na may iba, ibang babae na talagang hindi makapag-tibalan, kung Ano ba? Mm, at saka walain na natin sa ating isipan. Na, ganun na. Ah, may asawa ka na puti. Mayaman ka na. Ah, maraming pira ang asawa mo o oh, boyfriend mo. Mm, bigyan mo ako naman. Ganun. Hindi ganun. Kasi, swerte-swerte lang yan. Maghanap kayo. Gawa ninyo ng paraan. Pero, sana naman, pag nagkaroon kayo ng asawa o boyfriend, wag yung ano ba ang tawag mo? Mahirapan ako yung magnang nang magmayabang ganun. kasi hindi natin alam sila dito ay naghahanap buhay din nagtatrabaho din na kinikita nila ay talagang mahalaga um, hindi nila pinupulot ang pera dito kasi yung iba sa atin, hindi ko nila lahat huwag niyo akong ibabas kasi <laughs> ano lang totoo naman itong sinabi ko na talagang mayroong iba na sa tingin nila sa mga puti or sa ibang lahi mayayaman na hindi pinaghirapan din nila yung pera nila kaya huwag nating sayangin respetuhin natin at saka kung nandito kayo sa ibang bansa magtatrabaho din kung hanggat makakaya depende kung ayaw ng asawa nila na patrabuhin kayo, diswerte kayo pero para sa akin mas maganda talaga na may trabaho tayo kasi alam naman natin mga Pinoy talagang uh, hindi natin maaano na makishare sa pamilya natin hmm? sa so, ganun nagbaritis na naman ako pero experience ko lang ito at sya kawalain natin sa isip natin na mga Pilipino na pagpapag -pag ng puti mayaman na, hindi hindi sila walking automatic eh. bank automatic <laughs> yung pira nila ay talagang pinaghirapan nila Nako. ay, sinong makarelate comment happy sunday everyone bye bye